Mga utol, may ospital sa Baguio na walang katahimikang tunay. Kahit anong oras, may maririnig na yabag na hindi mo maipaliwanag. At sabi ng marami, hindi ito yabag ng matatanda. Yabag ito ng batang hindi na umuuwi. Kung gusto ninyong samahan ako sa mga kwentong ganitong humahawak sa batok mo, pindutin ang follow o subscribe. Mas marami pa tayong pag-uusapan pagtapos nito. Mga utol, ang Baguio General Hospital ay matagal ng saksi sa hirap, pag-asa at pagkawala. Sa ospital na punong-puno ng pasyente, natural na may bigat ang paligid. Pero may isang kwento na hindi naluluma. Kwento ng batang hindi makita, pero naririnig ng marami. Sinasabi ng ilang nurse na tuwing papalapit ang alas tres ng umaga, may maririnig silang pagtakbo sa pasilyo sa lumang wing ng ospital. Bata, magaan ang paa, mabilis ang galaw. Wala namang pasyenteng bata sa parteng iyon. Wala ring bantay. Kapag sinundan nila ang ingay, may maririnig pang tunog ng laruan na gumugulong. Para bang may naglalaro. Pero pagdating nila sa dulo ng pasilyo, wala ni isang tao. May isang dating staff na nagkukwento na habang nagro-round siya, parang may nahagip siyang maliit na anino, papasok sa isang kwartong matagal ng bakante. Nang silipin niya, wala siyang nakita, pero ramdam niya ang malamig na hangin na parang may dumaan sa dibdib niya mismo. Mga utol, may lumang record ng batang hindi nakaligtas dito. Matagal na, ilang dekada na ang lumipas. Ilang dating nurse ang nagsabi na bago raw bumigay ang bata noon, mahilig siyang maglaro sa pasilyo. Mahilig siyang tumakbo at mangulit sa mga dumadaan. Hindi niya naranasan ang lakad palabas ng ospital. May isa pang kwento ng guard na naka-duty sa night shift. Tahimik ang paligid, pero bigla raw may gumulong na maliit na bola sa harap niya. Puting bola, may manipis na guhit. Nang sundan niya kung saan manggagaling, nakita niyang nag-stop ang bola sa ilalim ng isang upuang kahoy. Pagyuko niya, may batang nakasilip. Mahina ang ngiti, parang nag-aanyaya. Nang pumikit siya sandali dahil sa gulat, nawala ang bata. May kwento rin ng resident doktor na naabutan ng tunog ng batang humahagikik. Hindi boses ng masaya, boses na may halong lungkot. Tuwing sinusundan niya ang tunog, palayo ng palayo ang hagikhik. Para bang dinadala siya sa dulo ng wing na halos walang ilaw. Nang tuluyang mapunta siya sa huling sulok ng pasilyo, naramdaman niyang parang may malamig na kamay na humawak sa laylayan ng coat niya.
Hindi malakas, pero sapat para mapaatras siya. Kapag may bagong nurse na hindi pa sanay, sinasabihan sila ng matatagal na sa ospital na huwag sundan ang bata kung sakaling makarinig sila ng pagtakbo. Hindi dahil delikado, kundi dahil ang mga nauna raw na sumunod, laging nagkakaroon ng kakaibang panaginip pagkatapos. Panaginip ng batang nakaupo sa sahig, nakatalikod, tahimik. At kapag lumapit ka sa panaginip na iyon, maririnig mo siyang nagsasabing, "Laruan lang po, makikipaglaro ka ba?" May isa pang nakakagimbal na kwento mula sa utility staff. Habang naglilinis siya ng hagdanan bago ang sunrise, may naramdaman siyang humawak sa balikat niya mula sa likod. Pagharap niya, wala. Pero sa baba ng hagdan, may batang nakaupo. Parang naghihintay, parang sanay sa lugar, at parang alam niyang tinitigan siya. Sa B G H, hindi lahat ng kwento ay sigaw o galit. Minsan, mas nakakatakot ang kwentong tahimik. Kwento ng batang naghahanap pa rin ng paglalaro, kahit matagal na siyang hindi saklaw ng mundong kilala natin. Mga utol, ang ganitong kwento ay paalala na hindi lahat ng naiiwan ay galit. Minsan may mga kaluluwang naghahanap lang ng atensyon at kaunting kabutihan. Sa mga lugar na puno ng buhay at pagkawala, huwag natin kalimutan ang respeto. At lagi nating alalahanin na may mga alaala na kumakapit kahit lumipas na ang panahon. Kung gusto ninyong ituloy ang paglalakbay sa iba pang kwentong may bigat at lamig, samahan ninyo ako sa susunod na episode.